Okay, thank you very much, Sister Nicey. At isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Pakaway po kung klaro po ako sa inyo, mga kapatid dyan sa mga B J M Ps. Clear po ba? Malakas po ba? How about dyan sa Aroroy? Naririnig niyo po ba ako, mga kapatid? Nakahang yata ang video ng mga kapatiran natin sa Aroroy. But then, praise the Lord, isang mapagpalang araw po at I hope na ma- napapakinggan po natin ng klaro ang salita ng Panginoon sa umagang ito. At bago po tayo magpatuloy, mga kapatid, tayo pong muli ay yumuko para po sa maikling panalangin. Hallelujah! Salamat po, O Diyos, sa pagkakataong ito na kami pong muli ay uupo para po sa ganon ay mapakinggan ang iyong mga salita. Dalangin namin, Panginoon, na gawin mong matabang lupa ang puso namin, O God, para doon po maitanim ang mga salita mo at mamumunga, Panginoon, ng kalwalhatian at kabanalan sa buhay po ng bawat isa sa amin. Holy Spirit, have your way, O God, as we invite Thee, O Lord, to come in our midst, O Lord, na ibigay niya sa amin, Panginoon, ipagkaloob mo sa amin, Panginoong Jesus, uh, Panginoong uh, Jesus, O Lord, sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo, ang kaunawaan, O God, na nagmumula sa iyo. Salamat po, ako lamang ay iyong instrumento, Panginoon, at ikaw lamang ang aming dadakilain. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, praise the Lord. God is good. Sino po ba ang naniniwala na God is good? Na kay buti ng ating Panginoon? Ayan, lahat tayo ay naniniwala na kay buti-buti ng ating Panginoon. Actually, yun yung favorite na theme song natin dito sa jail, di ba? Yung kay buti-buti mo, Panginoon. Meron yung isang Bible study natin. Lahat ng parang lima yata sa isang, lima yata silang mga B J M Ps na sunod-sunod, iisa ang inaawit nila. Kasi talagang ganun, yun yung pag, pagbigkas natin o yun yung pag-respond natin sa kabutihan ng Panginoon. Pero ngayon, para magising tayo, kapag sinabi ko na God is good, isigaw nyo ang grabe. Talagang yung sigaw, yung talagang parang wala nang uh, bukas na kagaya ng yung talagang malakas, okay? Kapag sinabi kong all the time, ang sabi, ang isigaw nyo naman is syempre, okay? Okay po ba tayo, mga kapatid? Kapag sinabi kong God is good, ang isigaw nyo, grabe. Tapos itaas nyo yung inyong mga kamay. Tapos kapag sinabi kong all the time, syempre. Okay? So, trial tayo. Okay, one, two, three. God is good.
Grabe!
Grabe! And all the time, syempre!
Siyempre!
Hallelujah! Praise the Lord! Talagang napakabuti po ng ating Panginoon. Bakit po natin, bakit ko po sinabi yon? Bakit po natin ipinaalala ang kabutihan ng Panginoon?
Kasi ito po ang mensahe natin sa umagang ito. Alam po natin lahat na mabuti ang Panginoon. Amen? Alam po natin lahat na talagang dakila ang Panginoon, makapangyarihan ang Panginoon. Napapakinggan natin from Monday hanggang Sunday kasi araw-araw po ang Bible study natin. For the information of everyone, mga kapatid natin dyan sa B J M P, actually araw-araw po ang Bible study natin at iba-iba pong mga grupo ang pumapasok. At sa isang araw, dalawang beses tayong nagba-Bible study. Kaya mga kapatid, mapalad po tayo dahil binibigyan po natin ng puwang ang ating Panginoon sa ating mga puso. At doon po natin napapalago, nalalaman pa ng mas malalim ang kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Amen? Yan po. Pa, kung ang Panginoon ay mabuti, ano naman ang ire-respond natin sa Kanya? Paano tayo, ano ang isusukli natin sa kabutihan ng Panginoon? Kasi sa bawat kabutihan, uh, sa ating kapwa pa nga lang, di ba? Sa ibang tao, kung napakabuti ng isang tao sa'yo, meron kang panukli. Ano ang isusukli mo? Betrayal ba? Uh, galit ba? Ano, pangluloko ba? Pero yun kadalasan ang nangyayari eh. Yung mga mabubuti, yun yung mga vulnerable sa mga manluloko kasi dahil sa kabaitan nila, yan, nagiging, uh, nagiging, um, na, nagiging biktima sila sa panluloko ng ibang tao. Pero hindi po dapat yun ang panukli natin sa kabutihan ng ating kapwa. How about sa kabutihan, na, kabutihan ng ating Panginoon? O, unang-una, sabi ng Psalms eighty-four eleven, tignan po natin kung ano po ang nakasaad sa salita ng Diyos. Sabi niya dito, makipagbasa po kayo sa akin. Okay, for the Lord God is a sun and shield. The Lord bestows favor and honor, and no good thing does He withhold from those whose way of life is blameless. Ang sabi niya sa Tagalog, dahil kayo, Panginoon, ay tulad ng araw na nagbibigay ng liwanag sa amin. Oh, ang Panginoon ay tulad ng isang araw na nagbibigay ng liwanag. Kaya sabi din niya sa isang bersikulo, Your word is a lamp unto my feet. Yung salita mo, Panginoon, na aming napapakinggan ay liwanag na nag-iilaw sa aming daraanan para hindi kami matisod, para hindi kami ma- hindi kami magkamali sa aming pupuntahan. Okay? Kaya yan ang sabi niya dyan, ang Diyos, ang ating Diyos ay parang araw na nagbibigay liwanag at siya din ang ating pananggalang. Alam niyo yung pananggalang? Kung yung mga ginagamit ng mga warriors, okay? Kapag meron silang pananggalang, yun yung pang, pangprotekta nila sa kanilang mga sarili para hindi sila mat-, matamaan ng pana. Okay? Para hindi sila matamaan ng kung anumang weapon ng, ng kaaway.
At yan po ang pagpapala ng ating Panginoon. Yan po, ganyan po mag-ingat ang Panginoon sa bawat isa na nananampalataya sa Kanya. Kaya salamat sa Panginoon. Baka akala natin walang nangyayari habang, ay, ang boring naman, Bible study na lang araw-araw. Minsan iniisip natin parang wala namang nangyayari, nandito pa rin kami sa loob ng bilangguan. Meron pong nangyayari, mga kapatid. Sa bawat pag-upo po natin at pakikinig sa salita ng Panginoon, hindi nyo po nalalaman na kumikilos po ang Panginoon sa inyong kalagitnaan. Maaaring hindi natin mapansin kasi nga occupied yung ating mga isip, ano? Puno yung ating isip at yung mata natin ay aligaga. Kaya yan, sinabi ng M C natin kanina, huwag muna natin kausapin ang ating mga katabi. Di bali mga kapatid, less than thirty minutes lang po ito. Maikli lamang po ito, kaya mamaya na po tayo mag-usap. Okay po ba mga kapatid? Yan. Kasi yan po, sabi ng Panginoon, siya ay na, napakabuti niya at inaalagaan niya ang mga tao. Pinag, eh, iniingatan niya ang bawat mananampalataya, ang bawat tao na namumuhay ng naaayon sa kanyang kalooban or matuwid ang pamumuhay. Tayo pong lahat mga kapatid ay makasalanan. Lahat po tayo ay nagkamali sa ating buhay. Pero salamat sa Panginoon dahil si Jesus namatay para sa atin. Alam niyo, ang kabayaran po ng, ng kasalanan is kamatayan. Lahat po tayo patungo sana ng impyerno. Doon po lahat tayo pupunta. Pero salamat sa, sa Panginoon dahil sa tindi ng pagmamahal niya sa mga nilikha niyang tao, ibinigay po niya ang kanyang bugtong na anak, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Siya po ang namatay sa krus para ikaw at ako ay hindi po mapunta sa impyerno. Kaya ito po ang gamit, ito po ang purpose kung bakit po tayo nagba-Bible study, para po mas mapalakas ang ating pag, ang ating buhay espiritual. Para sa ganon, kahit nagkamali po tayo sa ating nakaraan na buhay, nagkamali man po tayo ng maraming beses, marami tayong nagawang mga kasalanan. Pero salamat sa Panginoon dahil ipinangako niya na kapag tayo ay mananampalataya at uh, kikilalanin natin si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, tayo po ay maililigtas. Pero ang pananampalataya, ang faith po, ay isang action word, okay? Hindi lamang po yung ating bibig na nagsasabi na, Lord, sinasamba kita. Lord, pinapaniwalaan kita. Kailangan po mga kaibigan na gawin po natin ang kanyang kalooban. Okay? Kaya yon, dahil mabuti po ang Panginoon, so ano ang gagawin natin? Unang-una, oh, magtiwala tayo sa kanyang kakayahan at kapangyarihan. Dahil alam natin na mabuti ang Diyos. So ibig sabihin, hindi niya tayo pababayaan. Hindi niya tayo ilalagay sa alanganin. Kaya unang-unang gagawin natin ay pagkatiwalaan natin ang Panginoon. Ipagkatiwala natin ang ating buhay sa Diyos.
Hindi na po tayo ang magkokontrol ng buhay natin, kundi hahayaan natin ang Panginoon na siya po ang mag-control sa atin, siya po ang mag-lead sa atin, mamuno sa ating buhay. Okay? At lahat po ng bagay na gagawin ng Panginoon sa ating buhay ay magiging mabuti kasi siya nga ay mabuting Diyos. At titignan natin in Psalms thirty-four verse eight, ano ang nakasaad sa Salmo thirty-four verse eight? Sabi niya dito, "Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in Him." Sabi niya dito, oh, taste and see. Subukan ninyo at inyong makikita. Akala ko lasahan ninyo sana, no? Kung itatagalog natin, parang mali pala, okay? Subukan ninyo ang Panginoon. Taste and see that the Lord is good. Magpatuloy tayo na ipagkatiwala ang ating buhay sa Kanya dahil siya ay mabuti. In other version, sabi niya, the one who, who trusts in Him, the one who takes refuge in Him, the one who trusts in Him. Lahat ng nagtitiwala sa Panginoon ay mapalad. Bakit? Dahil yan po, poproteksyonan sila ng Panginoon at ibibigay pa niya ang kanyang kaligtasan. Kaya hindi po sayang, mga kapatid, na ikaw po ay tumanggap kay Jesus. Na ikaw po ay nagtitiwala sa ating Panginoon. Dahil, di ba, kagaya din ng dito sa atin, ano? Kapag kunwari ipinagkatiwala ko sa iyo yung, uh, yung bahay ko, for example, sasabihin ko sa iyo, oh, doon ka muna tumira ikaw, kasi aalis ako, pwede bang ipagkakatiwala ko muna sa iyo ang bahay ko? Ano ang gagawin mo? Sisirain mo ba? Di ba? All the more na aalagaan mo kasi ipinagkatiwala lang sa iyo. At ganun din po ang sitwasyon natin sa ating Panginoon. Kung ibibigay natin ang ating buhay at ipagkakatiwala natin sa Kanya, ang ating puso at isip, even yung ating, ating future, even yung ating, uh, what is future? Uh, future, okay?
Kinabukasan.
Ano?
Kinabukasan.
Kinabukasan, okay? Pati yung ating kinabukasan ay ipagkakatiwala natin sa Kanya, ay meron po tayong mapapala. You know, wag po tayong, wag po tayong maniwala sa demonyo na nagsasabi sa atin na, oh, hanggang dyan ka na lang. Dahil ikaw ay na-, nagkasala, dahil ikaw ay nagkamali, nakagawa ka ng kasalanan sa tao at sa batas, hanggang dyan ka na lang, wala kang pag-asa. Yan na ang buhay mo hanggang ikaw ay mabulok. Huwag po nating paniwalaan ang sinasabi ng demonyo sa ating mga isip. Ang paniwalaan po natin ay kung ano ang sinasabi ng Panginoon. Sinasabi niya na meron kang pag-asa kung tayo po ay magtitiwala sa Diyos. Kaya sabi niya din sa ibang mga bersikulo, sabi niya doon, why are you downcast, O my soul? Bakit ka nalulungkot? Bakit ka nalulumbay? Sab-, sinasabi niya sa kanyang sarili, yung isang psalmist, ano? Sinasabi niya, ini-encourage niya yung kanyang sarili na bakit ka nalulumbay? Bakit ka nawawalan ng pag-asa? Trust in the Lord, sabi niya. Kaya ganyan din ang gagawin natin.
Kapag po tayo ay nawawalan ng pag-asa, kapag tayo po ay nalulumbay, kapag nararamdaman po natin na akala natin ay wala na po tayong patutunguhan sa ating buhay, kapain po natin yung mga pangako ng Panginoon na, na ating napapakinggan every now and then na nag-a-attend po tayo ng Bible study. Amen? Yan po kailangan sabihin mo sa ating, sa, sa ating mga sarili. Bumangon ka. Magpatuloy ka. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Sabihin mo sa sarili mo ngayon, ano ang pangalan mo, kapatid? Okay, for example, ang pangalan ko, Glenda. Sasabihin ko sa sarili ko, Glenda, magpatuloy ka. Kaya mo yan. Glenda, malakas ka. Glenda, ma- mahal ka ng Panginoon. Kailangan po natin gawin, mga kapatid. Kailangan nating ipaalala sa ating, sa ating mga sarili na yung Panginoon na pinagkatiwalaan ng ating, na, natin ng ating buhay ay makapangyarihan, mapagmahal at mabuti at hindi po niya tayo pababayaan. Ano pa ba ang ipagkakatiwala natin sa Panginoon? Even yung mga kaso ninyo, mga kapatid, pwede ninyong idulog sa ating Panginoon. Pwede ninyong sabihin, Lord, ikaw na po ang bahala. Pero kung talagang nagkamali tayo, mag, ma, humingi muna tayo ng kapatawaran. Lord, nagkamali tayo. Aminin natin. Aminin natin na tayo po ay nagkasala. Kasi kung hindi po natin aaminin na tayo po ay nagkamali sa ating mga nagawa, okay, o, o kaya hindi po natin aaminin na totoo yung mga, uh, mga nagawa natin, hindi po tayo malilinisan, hindi po tayo gagaling, hindi po tayo ma- mapapatawad ng ating Panginoon. Kailangan po na sabihin natin na, Lord, nagkamali po ako, patawarin mo ako. And the Lord will work the moment po na makita niya ang pagsisisi sa bawat isa sa atin. Kasi kung magiging hypocrite po tayo, nasasabihin natin, hindi, hindi mali ang ginawa ko. Ay wala, wala tayong magagawa, hindi po tayo mababago. Pero kung magpapakumbaba po tayo sa Panginoon at sasabihin natin na, Lord, talagang nagawa ko po yun. Patawarin mo ako, Panginoon, dahil sa dahil sa uh, dahil sa tindi ng lust of the flesh, sa kagustuhan ng laman, dahil sa kagustuhan kong yumaman, dahil sa inggit ko, Panginoon, sa aking kapitbahay. Yan, nagawa ko ang aking mga nagawa. Pero Lord, nagpapakumbaba ako sa iyong harapan. And ano ang pangako ng Panginoon? God is faithful and just na magpapatawad po sa bawat isa sa atin. Pero kung hindi man po ninyo ginawa, kung bakit nandito po tayo sa loob ng bilangguan, kung hindi po natin ginawa yan at ipinaratang lang yan sa atin, o kaya inakusahan lang po tayo ng uh, we are falsely accused ano, by other people, idulog din po natin yan sa Panginoon. Ang Panginoon, mas, mas may abil, abilidad siya na kumilos sa ating mga kaso. Magpakumbaba pa rin tayo sa Panginoon. Ano? Hilingin pa rin natin ang kanyang pagkilos sa ating mga kaso. At ang Panginoon, hindi po niya tatalikuran ang bawat tumatawag sa Kanya. Amen? Ano pa ang gagawin natin?
Pangalawa, titignan po natin sa Psalms one hundred forty-three verse ten. Okay? Sa Salmo one hundred forty-three verse ten. Ano pa ang i, ano pa ang isusukli natin sa kabutihan ng Panginoon? Ah, sabi niya dito, teach me to do your will, for you are my God. May your good spirit lead me on level ground. Yan. Mag gawin natin ang kalooban ng Panginoon. Ang panukli po natin sa kabutihan ng Panginoon ay gagawin natin ang kanyang kalooban. Gagawin natin ang mga ibinibilin niya sa atin. Kaya yan, napapakinggan natin every now and then ang mga salita ng Panginoon. Sabi niya dito, turuan niyo akong sundin ang inyong kalooban dahil kayo ang aking Diyos. Patnubayan sana ako ng inyong butihing espiritu sa landas na walang kapahamakan. Yan po ang, ang napakagandang plano ng Panginoon sa atin. Kung ipagkakaloob natin at ipagkakatiwala po natin ang ating buhay, igagabayan niya tayo sa landas na walang kapahamakan. Amen? Yan po. Kaya laging magpapuspos tayo ng Espiritu Santo ng Panginoon. Nalaman natin na kailangan natin ng Espiritu Santo ng Diyos. Ang pananampalataya po na walang paggabay ng Espiritu Santo ay patay na pananampalataya po, mga kapatid. Wala pong saysay. Importante po na paniwalaan po natin ang Espiritu Santo. God the Father, Diyos Ama, Diyos, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo, mga kapatid. Kailangan po natin silang kilalanin dahil sila po ang bumubuo ng, ng Godhead, ano? Sila po ang bumubuo ng uh, pagka-Diyos ng ating Diyos. So kung wala pong Espiritu Santo, mga kaibigan, wala, wala po, hindi po natin maiintindihan ang salita ng Panginoon. Kaya yan, napapakinggan natin na kailangan po natin magpapuspos. Even sa loob ng bilangguan, pwedeng pumasok ang Espiritu Santo. Pwede siyang kumilos sa inyong mga buhay. At gagabayan niya tayo sa landas na walang kapahamakan. Ganyan po kabuti ang Panginoon. Hindi po niya tayo ilalagay sa alanganin. Hindi po niya tayo ilalagay sa gitna ng giyera, tapos bigla niya tayong iiwan. Hindi po. Actually, nakisasama siya kahit, kahit man pahihintulutan ng Panginoon na tayo po ay uh, uh, magkaroon ng giyera sa ating buhay. Kagaya nila Shadrach, Meshach at Abednego na magkakaibigan doon sa Book of Daniel, ano? May tatlong magkakaibigan doon. Tapos ayaw nilang magsamba ng, sa Diyos-Diyosan na ginawa ng hari na si Nebuchadnezzar. Ayaw nilang sambahin kasi alam nila na ang kalooban ng Panginoon ay sambahin lang ang totoong Diyos at yan ay walang iba kundi ang ating Panginoon. Pero gumawa si Nebuchadnezzar ng gintong estatwa, gintong statue, ano? Gintong rebulto na kung saan binili niya ang lahat ng tao na yun ang kanilang sasambahin. Pero ayaw nila Nebuchad, ayaw nila Shadrach, Meshach at Abednego. Hindi sila sumamba. At alam niyo ba ang kaparusahan nila? Maitatapon sila doon sa naglalagab, naglalagablab na blazing furnace. Ewan ko kung anong Tagalog nun, pero parang isang lugar na kung saan ay Naglalagablab ang apoy at doon sila itatapon. Pinahin, alam nyo, makapangyarihan ang ating Panginoon. Kayang-kaya niya na isara yung blazing furnace. Pwede niyang patayin yung apoy doon sa blazing furnace para hindi, hindi kahit maihulog sina Shadrach, Meshach at Abednego doon, hindi sila maaano, hindi sila masasaktan. Pero pinahintulutan pa rin ng Panginoon na sila ay maihulog doon sa blazing furnace. Kasi gusto ng Panginoon na i-display yung kanyang kapangyarihan. Ano ang kapangyarihan ng Panginoon doon? Tatlo lang yung naihulog doon sa blazing furnace. Pero alam nyo, nung sumilip si Nebuchadnezzar, yung hari na nagpa, nag-utos na sila ay maitapon doon, nakita niya ay apat. Ah, pinahintulutan ng Panginoon na maihulog pa rin sila doon sa kapahamakan. Pero sinamahan sila ng Diyos. Kaya not a single hair, ni isang buhok nila ay nasunog, ni wala, ni isa sa buhok nila ay hindi nasunog. Hindi sila nasunog. Amen? Eh, ikaw nga lang, hindi ka pa nga sa kung nagluluto ka at pa ano-ano yung buhok mo, eh, pwedeng makuha pa rin yan. Imagine, maitapon ka doon sa gitna ng naglag-, naglalagablab na apoy. Tapos ni isang buhok mo walang nasunog. Kapangyarihan po yan ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, sa pagkikristyano, hindi po bed of roses, ano? Hindi po niya pinangako na, oh, magtiwala kayo sa akin at manampalataya kayo sa akin at kayo ay hihiga sa higaang malambot at uh, uh, maraming bulaklak. Ah? Hindi po, mga kapatid. Ang sabi niya doon, follow me, carry your cross and follow me. Ano yung cross na yon? Hindi po literal na cross. Ibig sabihin, ang mga pagsubok na pagdadaanan po ng bawat mananampalataya sa Panginoon. Pero ang pangako ng Panginoon, kahit padaanin pa niya tayo sa apoy, padaanin pa niya tayo sa rumaragasang tubig, hindi niya tayo iiwan. Sasama ang Panginoon dahil gusto niyang ipakita na siya na Diyos na pinagkatiwalaan ng ating bu- na, natin ng ating buhay ay makapangyarihan, mapagmahal at maalaga. Amen? Inaalagaan po tayo ng ating Panginoon. Kaya hindi po sayang na ikaw ay nananampalataya ngayon. Kaya sundin po natin ang kanyang kalooban. Kalooban ng Panginoon na ikaw ay magpatawad. Kalooban ng Panginoon na ikaw ay magsamba. Kaya kapag tinatamad ka na mag-Bible study, utusan mo ang sarili mo dahil kalooban ng Panginoon yan. Amen? Kalooban ng Panginoon na ikaw ay pumalakpak at sumayaw at magtaas ng kamay. Akala po siguro natin parang uh, ritual ng Church ng Free Believers, ano? Baka akala natin ano lang ito, yung pagpapalakpak, yung pagtaas ng ating mga kamay ay Parang uh, instruction or alituntunin ng Church ng Free Believers. Hindi po, alituntunin po ng Diyos mismo, mga kapatid. Kung babasahin niyo po ang libro ng Salmo, marami kayong makikita doon na sinasabi ng Panginoon, pumalakpak kayo o kayo na aking iniligtas at papurihan ang aking pangalan. Itaas niyo ang inyong mga kamay at isigaw ang hallelujah, praise the Lord. Yun ang bilin ng Panginoon sa kanyang salita. Alam niyo, yung buong Bible po na yan, yan po ay buong salita at kalooban ng Panginoon na kailangan po nating sundin. Kaya during praise and worship, mga kapatid, kapag sinabi po ng uh, taga ng tagapamuno sa atin ng na mag, magpuri sa Panginoon, pumalakpak, pumalakpak po tayo. Huwag kayong mahiya, mga kapatid. Kung sinabing magtaas ng kamay, magtaas po tayo. Eh nakakahiya, Pastor, hindi nagtataas yung mga kasama ko. Hayaan mo. Kasi yung kung sino ang gumagawa ng mabuti at gina- gumagawa ng kalooban ng Diyos, sila yung pinagpapala ng Panginoon. Kaya kung ayaw ng katabi mo, dahil gusto mo ng pagpapala, gusto mo ng kaligtasan, gusto mo ng kagalingan, gusto mo ng pagkilos ng Panginoon sa, sa buhay mo at sa kaso mo, itaas mo ang kamay mo at magpuri ka sa Diyos. Amen? Hindi po ito ritual ng simbahan. Ito po ay bilin at kalooban ng Panginoon na atin po sanang gawin. Amen? Amen po ba? Kaya wag po tayong ma- mahiya na pumalakpak. Pumalakpak nga po tayo, mga kapatid. Palakpak! Alam nyo, tatlong klase po ang pagpapalakpak. Kung dito sa baba, palakpak para sa tao. Kung dito sa taas ng konti, palakpak para sa sarili. Pero yung palakpak na mataas para sa Panginoon, palakpak dun po. Ayan, ganyan. Okay, itaas po natin ang ating mga kamay at ating iwagayway. Ayan, praise the Lord. How about you? Ayan, mga kapatid, ganyan po. Nakakalugod po yan sa ating Panginoon, mga kaibigan. Kaya wag po tayong mahiya, wag po nating isipin kung ano ang sinasabi ng iba. Ang importante, tayo po, mismo tayo po kasi ang nangangailangan ng biyaya ng Diyos. Kaya tayo po ay, it is between us and God. Amen? At ang pangatlo at panghuli na gagawin natin, pag naisusukli natin sa ating Panginoon sa kanyang kabutihan, is in First Chronicles chapter sixteen verse thirty-four. Ano ang sabi niya dyan? Sabi niya, give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Magpasalamat kayo sa Panginoon dahil siya ay mabuti at ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Kaya ang pangatlo po na gagawin natin, magpasalamat po tayo sa ating Panginoon. Kailangang bigkasin po natin. The more that you are thankful, the more na na biyaya ang ibibigay sa'yo. Kagaya din ng ating kapwa. Okay, for example, sa loob ng selda ninyo, ano? May nagbigay ng, may, may isa sa inyo na nagbigay ng, kunwari, pagkain. O binigyan niya kayo. Tapos walang nagpasalamat. The second time ulit, nagbigay ulit siya ng pagkain, kahit na simpleng pagkain lang. Eh, walang nagpasalamat. The third time, hindi na siya magbibigay. Bakit? Hindi tayo, hindi tayo marunong magpasalamat. Ganon din sa ating Panginoon. Hindi tayo marunong magpasalamat, ay wala. Mag-i-stop ang pag, pag-agos ng biyaya. Pero every little thing, Lord, thank you dahil buhay ako. Oh, pagpapalain ka pa ng Panginoon. Lord, thank you sa pagkain ito. Pati pagkain po natin. Kahit ano pong pagkain yan na sinuserve ng ating mga, mga officers at mga wardens. Ayan, pagpasalamat po natin sa ating Panginoon at magpasalamat din po tayo sa mga jail officers at jail wardens po natin. Kaya ngayon, nagpapasalamat po tayo sa mga jail officers and jail wardens po natin na nakikinig sa ngayon. Salamat po mga sir, mga madam. Salamat po sa inyong buhay. Hindi po ninyo na, hindi, siguro hindi nyo po napapansin, pero nagiging alagad po kayo ng Panginoon dahil po pinapahintulutan po ninyo ang mga P D Ls, ang mga kapatid nating P D Ls na makadalo po sa Bible study. Sa maraming maraming salamat po at ang Panginoon po ang magbibiyaya sa inyo. Okay, kaya kailangan po nating magpasalamat. In everything na ibibigay po ng Panginoon sa atin, magpasalamat tayo kahit na sa ating kapwa. Amen? Alam nyo, kung masasanay po tayo na maliit na bagay, nagpapasalamat ka, maliit na bagay, nagpapasalamat ka, mas madaming, hindi lang na lang maliit na bagay ang matatanggap mo, kundi yung mga malalaking bagay. Bakit? Ang susi para bibigyan tayo, ang susi para ibigay sa atin ang mas malalaking biyaya ang Panginoon dahil ang puso natin ay mapagpasalamat. We know how to thank the Lord. And one way to thank the Lord is to worship God. Amen? Papasalamat tayo sa Panginoon. Inaawitan natin ang Panginoon. Kaya yan, mamaya presentation ninyo. Amen? Yan po ay isang tanda or isang uh, pamamaraan para tayo po ay magpasalamat. At ang pinaka, pinaka, uh, pinaka, anong tawag? Pinaka-effective or pinaka, nawawala yung ano, uh, the best way, the best way na maipakita ang ating pagpapasalamat sa Panginoon is through our obedience. Amen? Ang pinakamatinding pamamaraan para suklian natin ang kabutihan ng Panginoon ay ang pagtupad po sa lahat ng kalooban ng Panginoon. Dahil yan po ang nakakalugod sa Kanya. At hindi lamang po nakakalugod sa Panginoon, yan din po ang magiging basihan ng Panginoon sa ka-, pa-, para po sa ating kaligtasan. Dahil sabi ng Diyos, hindi yung nagsasabi lang ng Panginoon, Panginoon ang maililigtas, kundi yung gumagawa sa Kanyang kalooban. Kaya mga kapatid, magpatuloy tayong gawin ang kalooban ng Panginoon.
Purihin, sambahin siya at magpasalamat tayo sa Kanya at ipagkatiwala natin ang ating buhay sa Kanya. Salamat po sa inyong pakikinig at uh, pagpalain po kayo ng Panginoon. But bago po na ibigay ko sa ating M C, manalangin po muna tayo muli. Hallelujah! Salamat po, Panginoon, sa, sa mga salita mo, Panginoon, na pinaalala mo muli kung paano po namin susuklian ang iyong kabutihan, O God. Continue to bless your people and Lord, help us to do your will, O God. Tulungan mo kami na gawin ang iyong mga kalooban para ang aming mga buhay, Panginoon, ay maging uh, uh, kalugod-lugod at maging uh, uh, offering sa iyo, Panginoon. Salamat po. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. God bless you po and hanggang sa muli. Binabalik ko po sa M C natin.